Nakababahala para sa ekonomistang si Dr. Michael Batu ang pagtaas ng inflation rate noong buwan ng Agosto. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, umakyat sa 5.3% ang headlines inflation noong nakaraang buwan na mas mataas mula sa 4.7% inflation rate noong Hulyo. Ang ilan sa major contributor sa pagtaas ng inflation ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages na nasa 8.1% inflation o 60.5% share sa pangkalahatang inflation sa bansa. Ilan sa mga mabilis na tumaas ang presyo ay ang bigas at gulay, habang nakaambag din sa pagtaas ng inflation ang transport sector, bunsod ng mataas na presyo ng petrolyo. Ang naturang contributor sa pagtaas ng inflation ay ramdam ng mga ordinaryong Pilipino sa pang-araw-araw.
At bakit ko nasabing nakababahala ito? Kasi alam naman natin na ang epekto ng inflation is na makakaapekto ito ng direkta sa spending ng ating mga kababayan. Ano? Pag mataas ang presyo ng bilihin at hindi naman lumalago ng masyado yung incomes ng ating mga kababayan, ang nangyayari po dyan is lumiliit po yung consumption natin. Ano? Kumukonti yung ating mga nabibili dahil nga nagmamahal.
Kaugnay nito, sinabi rin ni Batu na kung hindi masusolusyonan ang pagtaas ng presyo ng bilihin, ay posible itong makaapekto sa ekonomiya ng bansa.
Posible, ano, kung magtutuloy-tuloy itong inflation na to, is magkakaroon na muli ng bahagyang pag-contract ng ating ekonomiya sa mga darating na quarter kung hindi masusolusyonan itong nangyayaring inflation na to.
Sa kabilang banda, sinabi ni Batu na malaki ang maitutulong ng pagpapatupad ng price ceiling sa bigas, lalo pat naniniwala ito na may manipulasyong nangyayari sa presyo nito sa merkado.
Maalala natin yung India, nag-anunsyo sila na magkakaroon sila ng ban sa pag-export ng non-basmati rice. Kung hindi ako nagkakamali, eh, Hulyo nitong taon na to. Marami dun sa mga imported stock ng ating na bigas, ano, na hawak ng mga middlemen dyan sa ating bansa, eh nabili po yan bago pa nag-anunsyo ang India na magkakaroon ng ban. Ibig sabihin, nabili nila yan sa ibang presyo. At nung nagkaroon po ng anunsyo ang India na magkakaroon po ng ban at sumipa po ng 20% ang presyo ng bigas sa pandaigdigang pamilihan, nagkaroon po ng excuse yung mga middlemen para ilabas yung mga bigas na yan sa mas mahal na presyo. Kaya nagkaroon po ng substitution mula sa domestic rice, sorry, mula sa imported rice papunta sa domestic rice. Kasi pag nagmahal yung imported rice, alam naman natin, by simple substitution, yung ating mga kababayan ibibili dun sa mas mura, which is nga yung domestic rice. At dahil tumaas ang demand sa domestic rice, tumaas ang presyo nito. So yun po yung nangyaring storya dyan, attorney. Ano? Kaya nga, itong policy ng ating pamahalaan, itong price ceiling na ito, makatutulong to immediately, ano, para maibaba itong presyo ng bigas, ano, at makatulong po ito sa ating mga consumer.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniela Paulite, SMNI News.